Hinikayat ni Senadora Cynthia Villar ang Department of Agriculture na ipaaresto na sa otoridad ang mga nasa likod ng hoarding ng mga sibuyas sa bansa. Tila nakukulitan na itong si Senadora Villar sa paulit-ulit na lamang sa isyu ng sibuyas dahil sa kabila ng paulit-ulit na rin na sinasabi na may sapat na supply nito, patuloy pa rin yung pagtaas ng presyo nito sa pamilihan na umaabot na ngayon sa two hundred fifty pesos kada kilo. Tahasang sinabi ni Villar na dapat ipahuli na ng Department of Agriculture ang mga nasa likod ng hoarding dahil alam naman ng mga taga-D A kung sino-sino ang mga nasa likod nito. Dagdag pa ng senadora na nakakapagod ng imbestigahan ito ng Senado dahil ginawa na nila ito noong pang taon twenty thirteen, subalit paulit-ulit na lamang kung kaya't inuobliga na ng mambabatas ng Department of Agriculture na ipaaresto na ang mga kartel na ito.
Alam mo, noong twenty thirteen, <laughs> ayoko na lang paulit-ulit na yan eh. Na talagang merong kartel. Oo. Yung, ah, yung ating mga middleman at saka importer, ah, minsan nagki-create sila ng artificial shortage para maipagbili nila ng mahal yung kanilang mga produkto. Kasi parang palagi na lang istorya, paulit-ulit. Kaya minsan ayoko na mag-comment kasi alam naman nila yung problema, eh, paulit-ulit lang yan eh. Abay, D A yan, dapat ayusin nila yan. Alam naman nila kung sino, ba't ayaw nila pahuli?
Sino kaya, ma'am? Ma'am, sa palagay yun.
Baka mademanda pa ako. <laughs> Alam nila yon, lumabas na yon, matagal na yon. Alam na yon. Alam nila yon. Kaya wag na nating ano, pahuli na lang.
Ako, si Jojo Sikat, nag-uulat para sa D Z R J three M, ang Radyo Bandido T V.